Grabe naman, ang sarap ng aming ulam ngayon. Ayan, at ito yung pinsan ko, nagluluto ng sinabawang sariwang-sariwang isda. Bagong huli yan, guys. Ito yung mga dumating sa dagat kanina na nanghingi kami or nagkabyaw. Ayan, oh. Ayan, sarap ng sabaw. Yan ang aming tanghalian dito sa dagat. Ayan nga po pala, magandang araw sa ating lahat, sa lahat ng ating mga viewers at sa lahat ng ating mga manunood, sa followers, sa Facebook at saka sa ating YouTube channel, sa ating mga subscribers. Magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali sa lahat ng ating mga manonood sa buong mundo, guys. So ayan, nandito kami nagkaayaan sa dagat dahil galing kami ng Manila. Ayan, at sabi ng aking sister, tara, maligo tayo sa dagat. Isama natin yung mga pamangkinis. Ayan, pinsan. Nagkayayaan, nagkatuwaan. At tingnan nyo naman mga kaibigan, ang linaw ng tubig. Ayan, at kami lang nga po pala ang liligo dyan, walang iba. Ayan. So, 15 minutes lang ang walking papuntang dagat. At ito po pala yung bangka ng ating pinsan at nakapangalan pa nga sa kanila si Nuestra Salvacion. At sa kabila naman, doon naman yung kanyang sister. Ayan. New, ano ba ang pangalan niya nakalagay doon? Basahin lang muna natin, ano guys? Para hindi tayo magkamali. Yan. Ayan. Ano nga ba ang nakalagay dyan? Malabo yung ating mata. Kailangan ng salamin. Ayan. Nuestra Señorita. Ayan. Brehida ang pangalan ng aking pinsan. Tatlo silang magkakapatid niyan. Yung isa, si Manoy Ling, ayun yung nagluluto nga. Tingnan nyo naman yung mga bata, nagkakasiyahan na. Kanina guys, yung aking mga ibang mga pinsanes ay galing dyan sa pangingisda at nanghingi nga tayo ng ating mauulam. At nagbaon din tayo ng ibang mga kakainin. At yung aking pamangkin, si Kay, yan ang ating assistant sa paghawak ng camera. So, medyo magalaw ang ating camera.
At yan guys, napakainit na ng panahon kaya tayo ay nakakalo. O, mayroon naman din silang cottage dito na sabi nila, ito yung pahingahan ng mga mangingisda. At ayan yung aking uncle, nakatayo dyan, oh. Ayan. Pagka yung mga gustong maligo dyan, pwedeng pwedeng tumambay dyan sa cottage. Libre lang. Yan yung tinatawag na muwal-buwal. Ayan, oh. Busy-busy ang lahat sa, ayan, sa pagluluto. At yung akin naman kapatid doon naman sa kabila. At ako naman busy-busy sa aking pagbibideo, guys. At ayan, yung aking sister. Nag-aayos na yung makakain namin at may dalang styro. Nilatag na nga yung kanin at kami ay kakain na dahil wala pa kaming agahan yan, guys. Ayan. Oh, ayan, ang daming mangga, oh. Ang tamis niyang mangga. Talaga naman. Mamimiss mo talaga yung ganito. At nagluto nga tayo ng langka. Bukod doon sa sinabawang sariwang isda. Ayan na nga po yung sinabawang isda, oh.